May bagong balita na naman po tayo na bumalot dito sa buong crypto community. At ngayon, ito po ay galing mismo sa anak ni U S President Donald Trump na si Ginoong Eric Trump. Sa isang interview kamakailan lang ay binanatan niya ang traditional banking system at ipinahiwatig na ang blockchain daw ang mas magandang alternatibo. Marami ang nagtatanong ngayon, may connection ba ito kay X R P? At possible ba na si X R P ang uh, maging bahagi o pumalit sa SWIFT system na ginagamit ng mga bangko sa buong mundo? Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin ng mas malalim ang isyong ito mula sa mga pahayag ni Ginoong Eric Trump hanggang sa posibilidad ng X R P SWIFT integration at kung ano po ang ibig sabihin nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, bakit nga ba sinabi ni Ginoong Eric Trump na hindi na efficient ang mga bangko? Yan, sa kanyang interview sa Fox News ay diretsahan po niyang sinabi na ang mga bangko ay inefficient o sa mas simpleng salita ay hindi epektibo. At ang malaking tanong ay bakit? Ang unang punto niya ay ang mga bangko ay bukas lang mula nine A M hanggang five P M. Yan, totoo nga naman. Sa panahon ngayon ay kung saan ang technology ay twenty-four seven, parang napag-iiwanan na talaga sila. Ayan, totoo po yan, nine to five lang. Tapos sa weekend ay sarado. Ayan, pangalawa, ang pagkuha po ng loan o pautang mula sa bangko ay sobrang bagal. Aabutin pa daw ng ilang araw o linggo bago maaprubahan. E kung sa blockchain-based daw ay maaari itong mangyari sa loob lamang ng ilang minuto, ibig sabihin ang buong proseso ng bank loans, transfers at iba pa ay pwedeng mapabilis at mas mapagkakatiwalaan sa pamamagitan po ng blockchain technology. Ayan. Sa mga nakakaintindi po dyan sa blockchain. Yan, at uh, masasabi ko pong totoo yan. Totoo po yung sinasabi ni Ginoong Eric Trump dito. Ayan. Ngayon is, uh, may pahiwatig ba itong si G-, G-, uh, Ginoong Eric Trump tungkol dito kay X R P? Ayan, meron bang kaugnayan yung kanyang sinasabi na ito kay X R P? Marami sa crypto community ang nagsasabi na parang may sinasabi itong si Ginoong Eric Trump pero hindi niya binabanggit ng direkta. Ayan. Ang isang kilalang crypto analyst na si Zaif, nagbigay po siya ng opinion sa kanyang ex, dating Twitter, na base raw sa sinabi ni uh, Ginoong Eric, malamang na ang tinutukoy niya ay si X R P. Ayan, bakit si X R P?
Kasi sa X R P ay kilala sa mabilis at murang paraan ng cross-border payments, lalo na sa mga international transactions. Ito rin ay ginagamit sa ilang real-world applications na tumutugon sa mga problemang binanggit ni Ginoong Eric, gaya po ng bilis, transparency at saka decentralization. At dahil dito ay mas lumalakas ang haka-haka na si X R P ang posibleng solusyon sa mga problema ng traditional na banking, banking system na binanggit ni Ginoong Eric Trump. Ngayon is papalitan na ba ni X R P ang SWIFT? Ayan. Marami ang nagtatanong kung uh, ganito kahusay sa X R P na may kakayang uh, palitan ang SWIFT. Ang SWIFT o Society of Worldwide, Worldwide Interbank Financial Telecommunications ay ginagamit ngayon ng halos lahat ng bangko sa mundo para magpadala ng pera internationally. Pero ayon po sa isang dating empleyado ng SWIFT, libo-libong bangko na raw ang nakapag-test ng Ripple o X R P payment system. At ang twist, hindi ibig sabihin nito na tuluyan ng mawawala ang SWIFT. Ang mas realistic na posibilidad ay isang integration. Ibig sabihin ay magsasama po ang X R P system at ang SWIFT system para mas maging mabilis at saka efficient ang global payments. Bakit po ito makatotohanan? Ayan. Dahil ang uh, pagpapalit ng buong global system at saka sobrang mahal ay, ay komplikado. Ayan. Ang pagpapalit po ng buong global system ay uh, kakailanganin ng talagang uh, uh, sobrang mahal na gastusin at saka napakakomplikado po nito. Hindi po, hindi po, hindi po magiging madali. Pero kung ipapasok po si X R P sa loob ng SWIFT, mas madali po itong gawin at parehong panig ay makikinabang. Kaya mukhang uh, yan po yung mas tinitignan nilang uh, uh, gagawin nila kung kaysa sa papalitan yung SWIFT. Ngayon is may karapatan ba itong si Ginoong Eric Trump na mag magsalita tungkol sa crypto? Ayan. May mga nagsasabi na wala raw alam itong si Ginoong Eric Trump sa crypto. Yan. Bakit daw siya nagsasalita? Eh, hindi naman siya eksperto sa financial system. Ayan. Sa totoo lang ay nagbago na po ang ihip ng hangin. Si Ginoong Eric Trump ngayon ay miyembro na po ng MetaPlanet Board of Advisors. Yan, at pinamumunuan po niya ang W L F I kung saan na isang crypto investment firm. Lumalalim na ang involvement niya sa blockchain space at kahit hindi po siya economist, ang kanyang opinyon ay may bigat dahil sa kanyang political at saka business influence. Bukod pa dyan ay dahil anak siya ng uh, uh, U S President, may mga naniniwala na ang mga sinasabi niya ay posibleng may kinalaman sa hinaharap or future policy changes ng Amerika. At uh, ito ay may malaking epekto rin sa global market.
Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast. Yan. Ngayon ang tanong ay uh, paano po ito makakaapekto sa atin? Yan, maski nandito tayo sa Pilipinas. Una, kung totoo nga uh, na mas lalawak pa ang uh, paggamit kay X R P at uh, ma-integrate ito sa global financial system tulad ni SWIFT, malaking bagay ito para sa ating mga O F W at mga negosyong nagpapadala ng pera abroad. Mas mabilis, mas mura at saka mas secure na remittances. Yan, possible po yan. Pangalawa, sa investment side naman ay maaaring tumaas po ang presyo ng X R P kapag nagkaroon ito ng mas malawak na adoption. Kung ikaw po ay isang X R P holder, baka ito na ang hinihintay mong uh, bull run. Pero syempre, paalala lamang po, hindi po ito isang financial advice. Lagi po tayong mag-research at saka mag-ingat sa pag-invest. Pangatlo, kung uh, mapatunayan na ang mga sinasabi ni Ginoong Eric Trump ay may kaugnayan sa policy direction ng U S, uh, then maaaring magkaroon ito ng domino effect sa mga bansa tulad po ng Pilipinas. Mga mas maging open na rin ang ating mga bangko sa blockchain at saka crypto integration. Yan, bilang panghuli, ay ang masasabi ko naman po rito ay ang pahayag ni Ginoong Eric Trump ay isang malaking wink or kindat dito sa mundo ng uh, crypto, lalo na sa community ng X R P. Hindi niya tahasang binanggit sa X R P, pero ang mga example niya ay halos eksaktong tumutukoy dito. At sa dami po ng mga nangyayaring development sa likod ng Ripple at saka SWIFT, hindi na ito simpleng chismis lamang. Ang mga ganitong pahayag mula po sa influential na tao tulad ni Ginoong Eric Trump ay nagpapakita ng malinaw at saka malinaw na shift or malinaw na pagbabago sa pananaw ng mga traditional na leader at saka negosyante pagdating sa blockchain technology. At kung tama po ang hinala ng community, ayan, maaaring makita natin si X R P bilang sentro ng global financial evolution. Kaya ang tanong ngayon ay handa ka ba kapag dumating na ang panahon ng full crypto adoption? At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.